Di paano pag lumaki si Chunky, eh, Becky siya? <laughs> Paano? Ano? Oh, may lahi kami. <laughs> Tomboy, bakla.
Hmm.
Kayo din. Paano pag si Chunky lumaki, Becky din? Hindi mo yung magiging tomboy kasi lalaki siya. <laughs> Ano ang gagawin mo?
What?
Ha? Wala? Hindi ka magagalit?
Depende.
<laughs> Sabi niya, "Daddy, I want flower." <laughs> Daddy, ag agmula na ti sabsabong. Kunana. <laughs> Anak ka nang. <laughs> Lagi pastor nuang ko na naman di kayat ko na na. <laughs> So, okay lang sa'yo?
Depende ron.
Anong depende? Ibig sabihin, fifty-fifty? Ayaw mo siya payagan?
Kasi talaga ng bakla nga pa namana na lang ti surroundings na kanya kasla pa na.
Then?
Nasuruan kasla.
What do you mean, wala namang bakla sa bahay?
Hmm.
Ano?
Pero no normal na, uh, awan ti maramid mo.
<laughs> Ay, so susuportahan mo pa rin siya? Ano, iko-correct mo siya?
Hmm.
Ay, delikado na, Chunky. <laughs> Wala ka pa rin pag-asa, ano? Ano? I?
Straight yung magiging.
<laughs> Ah, straight na ako, anak. Huwag ka na lang magbakla. <laughs>